Kick.
Good morning, Philippines! Yan, hello po. Good morning sa inyong lahat. Yan. Wala lang, gusto ko lang i-flex yung mga halaman dito sa bahay. Halaman ng aking pinsan. So, yan, libot na po tayo. So, ayan, meron po kaming oregano. Ay, yan siya. Medyo malaki na siya, guys. Oh. Yan. Maganda kasi pag may oregano sa bahay, pampaano din yan eh, bugaw ng lamok. Yan. Meron po kaming kamote. Yan, buhay na siya. Ang bilis lang, oh. Nung isang araw lang naming, tinanim. Then, ito, anong tawag yan? Okra ata to. Tapos yan, mga pechay. Buhay na po sila. Yay! May aanihin na sa susunod. Tapos, ayan, meron po kaming ampalaya. Oh, diba? Ang taas na niya, oh. Oh. Yan, oregano ulit. Ayan. May mga halaman. Hindi ko alam ang tawag dyan. Hindi ko kabisado yung mga halaman. Yan, ito, sili. Oregano ulit. Tapos, ayan, yung mga halaman po namin sa harap. Yan. Ayan, wait. Yan. Hindi ko alam mga pangalan nito, guys, eh. Yan. Yan, ito daw, ano, ito, snake plants. Ayan. Oh, diba? Ang ganda, diba? Ayan. Ayan. Dito naman tayo sa may side ng bahay. Yan, may oregano ulit. Ang dami naming oregano. Tapos, eto. Ate, ano tawag na ito?
Sa alin? Insulin?
Insulin plant naman to, ang tawag dito. Yan.
Money tree. Ayan. Ito naman yung tinatawag na money tree. O, sana may pera para mag-ano lang tayo. Harvest ng pera. <laughs> Ayan, ang laki na niya, ang taas na niya, guys. 'Di ba? Money tree. Yan. Ito naman yung pandan. Kaya nagtanim yung pinsan ko niyan kasi may business siyang ano, yung niluluto na pichi-pichi. Yan. Para pag ano, naubusan ng pandan sa palengke, may makukuha. Yan. Oregano ulit. O, di ba? Ang daming oregano. Yan. Punta naman tayo sa may side. O, may bulaklak na siya, guys. Pero hindi ko alam ang tawag dito. <laughs> Ha? Anong tawag na ito, be?
Bellflower.
Ay, bellflower pala daw to. Yan. Parang yellow bell, parang ganon. Ito, meron kaming aloe vera. Yan, yan. Maganda sa ano yan, mukha tsaka kilikili. Anong tawag nito, bebe?
Hindi ko alam, te. Basta
Ito, hindi ko rin alam, pero may mga bulaklak na siyang ganda rin. Pag marami siyang, ano, sabay-sabay mamulaklak, ang ganda. Tapos, eto, meron na naman. Hindi ko rin alam ulit. Then, papaya. Ayan. Malaki na sila. Then, malunggay. Alukbati. Ayan. Ito gusto ko dito eh. Para siyang ano, plastic na ano. Pwede siya sa loob ng bahay. Ayan. Ito yung ano, spring onion. Tapos, ito, serpentina. Ito maganda to kapag meron kayong ano, yung hindi makalabas-labas na regla. Yan, inumin nyo. Mapait nga lang siya, guys. Pero ano, effective naman siya. Yan. Ito naman is yung oregano na pwede siya sa panluto. Sa mga gulay-gulay ata. Yan. Yan. Ang dami. Yan. Serpentina ulit. Pandan. Yan. Then, last, alukbati. Ayan. Medyo maliit na siya, guys, kasi na-harvest na. <laughs> Oh, ang taas na, oh. Tara!
Ayan guys, nandito na po kasi sa kapitbahay, umabot. <laughs> Hello everyone! Yes, ayan. Nangapit bahay na po ako.
Oh my gosh, may muta pa.
<laughs> Hello, good morning! Oh, kumakain na. Oh, may spaghetti. Tamang-tama, oh, guys. Ah, kaso wala, joke lang. <laughs> It's a prank. Ayan, good morning. Ang musta naman ang buhay-buhay natin, bebe?
Ay, bagong gising daw siya, girl.
Oh, bagong gising siya, guys. Yan, nangapit bahay na ako. Umabot na ako dito. <clears throat> Oh, di ba?
Kain tayo.
Ang ganda ng bahay nila, guys, oh. Ganda mag-vlog dito.
My gosh. Kain tayo. Ay, dito na anak.
Yung ako, kain lang ng kain.
Oh, kain na daw po kami, guys.
Oo, sige, kain tayo, kain.
Ah, joke. <laughs> Ayan, ayan si, ano, si Ibon. Kaibigan po namin. Ah. Ay, kita kilikili ko. So yummy. Spaghetti, specialty ng ano namin. Kapitbahay. Wala lang, picture ko lang. Kasi hindi naman sa akin. <laughs> Yan. So, it looks so yummy. O, diba? Tatakamin ko lang sarili ko.